May bago nga pala akong project bike na bubuuin ngayon, si Project BeatLog. Ang problema ko nga pala rito, parang may tubig kanal sa loob ng airbox niya. Ngayong araw nga pala, kukunin ko yung bago kong project, si Project BeatLog. Bali Honda Beat na carb type to, ito yung first gen. Ang sabi nga pala ng may-ari, napakatagal na panahon na to na stock up, kaya ang ginawa ko, sinilip ko muna. Nang okay na sa akin yung itsura niya, nagkabayaran na rin agad kami, tapos umuwi na rin ako agad. Kaya diniretso ko agad to sa garahe dahil dito natin to aayusin at saka papapugiin. Medyo tinanghali na nga ako ng gising dahil kay Project Nobi, pinuyat kasi kami nito noong isang gabi. At sa mga hindi nga pala nakakaalam, itong version ng Honda Beat na to, yung talagang katapat dati ng Mio Sporty pagdating sa power at saka sa consumption ng gas. At ito nga pala yung mga minor issue ng Honda Beat na to, halos wala kang papakinabangan sa kaha niya, puro basag kasi tapos puro masilya. Pero dahil budget meal lang natin to nabili, laban na rin para meron na tayong project bike, papapugiin na lang natin. Bale nagtotoyo nga pala tong Honda Beat na to nang naiuwi ko, halos naka-200 patay ata yung makina bago ko naiuwi. At pabago-bago nga rin pala yung minor nito, pero ngayong araw natuluyan, ayaw na talaga mag-start. Kaya ang plano ko rito, pagaganahin ko muna bago ko bara ng mga kaha. At ang suspecha ko nga na may problema rito ay yung karburador dahil sobrang tagal na stock, malamang marumi na to at baka nag-stock up na sa loob. Kaya ang ginawa ko, tinanggal ko muna yung breather nito sa CVT, tapos saka ako tatanggalin yung airbox, meron kasing oil leak sa loob. At nagtataka nga pala ako kung paano nagkaroon ng oil leak sa loob, hindi naman sa makina. Ang suspecha ko rito, baka yung breather. O kaya pwedeng sobrang daming langis nang nilagay, kaya ang nangyayari, pumapasok pati sa airbox galing sa breather.
So yun nga, ang problema nga dito sa Honda Beat na to, siguro kaya ayaw mag-start kasi walang air filter sa loob. Tapos pagbukas natin itong airbox, ayan o, puro oil. Ayan, puro oil yung nandito sa mismong airbox niya.
Babaklasin ko na nga rin pala yung mga side pairings nito. Gusto ko kasing mahugot yung car para makita ko yung mismong loob. Mahirap kasi manghula. Kaya ang una kong tinanggal dito ay yung grab bar niya. At sunod ko nga palang tinatanggal ngayon ay ito namang engine cover. Bali dito ako mahihirapan kasi meron ditong tornilyong bumilo gawa ng puro kalawang.
So ayun, ito yung pinakaunang screw na bumilog para ngayong araw. Expected na natin na ganito mangyayari. Kasi ayan, kalawangin na rin siya. So bababaran uli natin ng lubricant. Baka sakaling makuha pa.
After ko nga mababaran ng lubricant, kumuha naman ako ng martilyo tapos screw, pinukpok ko muna bago ko pupwersahin ikutin. Ang problema, ayaw matanggal kahit paanong pwersa gawin. Kaya moving forward na lang ako sa mga kaha nito na kaya kong tanggalin yung mga walang bilog. Medyo natuwa nga rin pala ako sa istorya ng motor na to. Ang sabi ng nanay ng may-ari, kaya puro daw to bangas dahil call center yung anak niya. Tapos pagka uuwi, palagi daw lasing kaya madalas ang semplang, kaya punong-puno to ng bangas. Kaya lahat Ng side, basag yung kaha, nagsawa na lang yung anak niya, bumili na lang ng bagong motor. Pero dahil ako na yung bagong may-ari nito, asahan niya na hindi na to sesemplang at magiging pogi na to. At balik nga pala tayo dito sa ginagawa natin. Bale hinugot ko nga pala yung CDI, tatanggalin ko kasi tong compartment box pati yung upuan para mahugot yung carb. At sa unang pagkikita pa nga lang namin ng carb nito, medyo natulala ko, punong-puno na kasi to ng putik na may halong langis. Kaya hindi na nakakapagtaka na malakas yung topak nito, parang yung girlfriend mo. <laughs> Joke lang. At sunod ko nga palang tinatanggal ay yung mga hose naman nito. At habang tinatanggal ko nga yung mga hose nito, unti-unti rin napuputol yung hose. Medyo may katandaan na rin kasi itong motor na to. Pero ang tingin ko naman dito, hindi tayo masyadong pahihirapan. Hindi kagaya ni Project Nobi na matampuhin. At pagdating nga pala sa pyesa nito, merong mahirap hanapin pero halos lahat naman available na rin sa market. Kaya lang yung iba overseas. Kaya maaga pa lang, kinuha ko na agad tong unit na to para malaman ko kung anong pyesa yung mga dapat orderin. Kapag late na kasi naka-order, sigurado mapepending na naman tong ginagawa natin. Ayoko kasi nung nabibitin kayo. At sa wakas nga, nahugot na rin natin yung carb. Lalo ko nakita yung panggigitata nito. Kailangan talagang malinisan.
Ayan, kung mapapansin nyo sa condition pa lang, napakarumi na nung labas. Kaya siguro namamalya to, ayaw mag-start or hard start siya. Kasi nung nakuha natin to, nag-start siya. Kaya lang namamatay-matay, pa iba-iba ng menor. Siguro dahil sa sobrang dumi ng carb niya, ayan, nagigitata talaga. So lilinisin muna natin to, dapat mapa-start muna natin siya. Tapos pag okay na yung makina niya, saka natin babaklasin yung ibang parts niya. Alright?
Wala nga pala tayong carb cleaner, kaya dito na lang ako kumuha ng gas dito sa loob ng tangke. Hinigop ko lang sa vacuum para lumabas yung gasolina, tapos ilalagay ko dito sa lagayan. Dito nga pala sa part na to, napakasarap sa pakiramdam kasi isang hagot mo ng brush, tanggal agad yung mga libag. Nang nalinis ko na nga yung panglabas, syempre dito naman tayo sa panloob. Sigurado marumi na rin to kaya namamalya na. Habang nililinis ko nga tong carb nito, hindi ko alam kung anong forma ba yung gagawin ko rito, kaya nag-iisip ako kung Vans ba o Thai o Malaysian. Kaya kung naka Honda Beat kayo, pwede bang makita yung Beat nyo? Kukuha lang ako ng idea. Medyo mas maliit kasi yung Honda Beat sa Mio, kaya tingin ko kahit ano ilagay ko rito, babagay. At nalinis na nga natin yung karburador, kaya ang ginawa ko, ibabalik ko na rin agad para malaman natin kung hindi na ba mamamalya yung makina. At binalik ko na nga pala yung CDI, baka kasi malimutan ko, lalong sasakit yung ulo ko, kakasipa.
Tignan natin kung mapapa-start na natin to. Naikabit na uli natin yung carb, nalinis na uli natin. Tapos kinabit na uli natin yung battery. Tapos hindi muna natin sinalpak yung hose ng air filter kasi masyado pang maraming langis, baka humigop lang uli. Right, let's go!
So ayun nga, napatino na nga natin yung minor niya. Unlike nung unang beses na inuwi ko to, talagang pabago-bago yung minor niya at saka sobrang hirap i-start. Ngayon okay na. So ang susunod natin gagawin ay babaklasin na pala natin lahat ng kaha niya kasi halos wala nang mapapakinabangan dito. Kasi tignan niyo naman yung condition niya. Maraming part sa motor na to na minasilya na lang, ginawa na lang ng paraan. Tsaka yung mga parts niya kagaya ng mga gulong, mga palitin na yung shock, mga wala nang kulay yung pintura. So babaklasin muna natin lahat to para makita natin kung ano pa yung mga pyesa na kailangan natin palitan dito. Alright, tara!
At dahil napa-start na nga natin yung makina, oplan baklasan naman ng kaha. Bali inuna ko nga pala dito sa may bandang harapan, tapos isusunod ko dito naman sa likuran. Hindi na nga ako nahirapan sa pagbabaklas ng kaha dahil karamihan sa tornilyuhan nito wala na dahil puro masilya lang yung ginawa rito. At hindi ko na rin masyadong iningatan yung kaha dahil puro basag na, hindi na rin mapapakinabangan.
Ayun na nga, nasa 80% na tayo ng pagkakalas ng fairings or ng kaha ngayon nito ni Bitlog. Kaya kung napapansin nyo, yung chassis niya mukhang hindi naman tayo masyadong papahirapan nito kasi wala akong nakikitang bakas ng bulok or pagkasira sa chassis niya. Medyo kailangan lang to ng konting linis kasi napakarumi. Tapos ang maganda rin nga pala dito kay Bitlog, yung wirings naman ito gumagana lahat, headlight, signal light, busina. So sa tingin ko hindi na natin kailangan magpalit ng harness, tsaka walang mga putol yung harness niya. Pero dito nga, dito tayo kanina medyo nagkaroon ng problema. Maraming leak ng langis na nanggagaling dito sa ano niya, sa airbox. Tingin ko sa breather lang nanggagaling kasi sa makina wala naman siyang leak. Tapos dito sa panggilid niya, i-check din natin to kasi medyo magaralgal na rin yung tunog. Pati yung tambutso niya, kailangan nga pala natin ipare-elbow. So ayun, kita-kits ulit tayo sa susunod na episode nito ni Project Bitlog. And sa tingin nyo, ano kayang magandang set na ipoporma natin dito? Malaysian ba? Thai or Vans? Isip kayo kung ano magandang design yung gagawin natin sa kanya. Kita-kits ulit tayo sa susunod na episode ni Project Bitlog. Alright, ride safe!